At ito na nga mga kasari yung ating uh, nais kong ibahagi sa inyo. So ito yung mga paninda talagang hindi pwedeng wala <laughs> kaming display ng ganito sa uh, tindahan mga kasari. Kasi mas dito, mas dito nabibisi yung ating mga customer na mga bata uh, kaysa ibang mga paninda natin. So talagang mga, ang mga panindang ito ay talagang uh, napapatok or nababagay ayon sa kanilang mga edad mga kasari. Kaya ayan, pabalik-balik silang uh, pumupunta sa ating tindahan. So kahit uh, pa lima-limang piso lang yan, ayan, so napakalaking bagay at napakalaking tulong na para madagdagan yung ating binta sa ating sari-sari store. So kagaya na lang dito mga kasari sa ating slime, yan. So talagang <laughs> pabalik-balik yung ating mga customer na mga bata sa ganitong item. Bali dalawa yung aking kinuha mga kasari at ang bintahan ko dito is dose. Yan. So ito, candy siya mga kasari, tapos may kasamang laruan. At ito rin, candy na may kasamang laruan, talagang ah, babalik-balikan lang yan, babalik-balikan nila yan mga kasari. So hindi naman ganun kadami yung aking ah, binibili kasi good for one week lang naman yung aking ah, binabudget para makapamili din tayo sa ating iba pang kailangan nating bibilhin. Ayan. So ayan, ito pa, tig five pesos. Ayan. Mga ganitong mga pagkain. Diba? Ayan ah. Choco Joy na talagang hahanap-hanapin ng ating mga customer yan, mga bagets. At meron tayong marshmallow. Ayan. So pang ten pesos yung ating bintahan dyan. At ito pa mga kasari. Ayan, laruan din yan. So five pesos. At meron tayo ditong clay. Ayan. So isa lang, isa lang yung aking kinuha kasi may slime tayo. At meron pa isa. Yan. Hindi ko na maabot. <laughs> So ito lang naman mga kasari, no? Ito lang yung mga ah, kaya sa budget namin kanina. At nakapamili din ako pandagdag mga kasari dito sa ating school supply kasi naubusan kami ng intermediate. Yan. So isang bundle yung ating kinuha na papel. Yan. So pang thirty-five pesos yung bintahan natin sa isang balon. Yan. Tapos yung ating uh, correction tape, dahil wala na ito, talagang hinahanap yan mga kasari. At meron ako ditong tatlong padlock. Yan. So tatlo. Ang bintahan ko dito is fifty pesos. Uh, fifty to sixty. So tatlo lang yung kinuha ko mga kasari para at least may nagbibi, may naghahanap. So meron tayong maibigay. Ayan, tapos ito pa.
Ipit na naman mga kasari, talagang palaging hinahanap sa aming tindahan. Yan, di ba napakaganda? So yung aking asawang kumuha dito kanina kasi wala na kaming ipit dito na display. Wala nang ganito pala na style yung kimpit ba. At ito pa, ayan, kasi may naghahanap ng ah, kimpit na pangbata. So ayan, nagre-request siya na bibili daw tayo. So kaya ayan, sinunod natin yung utos ng ating customer. Ayan, kasi may baby siya at medyo mahaba na yung buhok, so kaya kailangan niyang ipitan. So ayan, bumili lang tayo ng dalawa. Ayan, siyempre para gaganahan yung ating mga customers. Ayan, so 'di ba? Napakaganda. So dalawa. At saka meron tayong wallet kasi may naghahanap na may naghahanap din ng wallet. So yung medyo malaki naman daw kasi dati yung display namin eh, parang ganito lang kalaki. So ito ay medyo malaki-laki na at ang bintahan natin dito is pang thirty pesos. Yan. Ah, thirty-one. Ah, thirty-five pala. Pang thirty-five yung ating bintahan dito. So titignan natin yan mamaya mga kasari. Hindi pa yan final presyuhan natin. <laughs> Ayan. Tapos meron tayo ditong ballpen kasi naubusan na talaga kami ng ballpen mga kasari. Ayan. So naubusan na kami. Ayan, ito ninety. At saka ito ay twelve pieces. Ayan. So pang fifteen pesos yung ating bintahan. At yung ating panda na ballpen kasi wala na tayong panda na ballpen. Ayan. At ito pa, marker. Dahil wala na kaming marker mga kasari. So ayan, kumuha tayo ng isang box. Ay, naghahanap ng marker. At meron tayo ditong may gel na ballpen. Ay, hindi pala to may gel. Ewan ko anong pangalan nito. A-nice pala, A-nice. <laughs> Ayan. So ito pa mga kasari, ay, hinahanap na din ito kasi wala na, ubusan kami ng ganito. So kaya kumuha tayo. At saka yung ating cotton buds. Yan, na kahoy. So marami kasing naghahanap na cotton buds na kahoy. Kaya ito kumuha tayo. Ayan. So isang balot. At saka meron tayo ditong plastic mga kasari. Have a nice day, diba? Ayan. At saka ito ay thank you. So sixty pesos yan. Ito ay pwede na, pwede lagyan natin ng ano, ah, pag maramihan yung binibili. Tapos pag ah, pang limang kilong bigas. Yan. So maganda, matibay din naman kasi ang plastic na ito. Yan. So ito pa yung ballpen mga kasari. Ayan.
So ito lang, maraming salamat sa inyong lahat. Ito ay nagkakahalaga mga kasari ng two thousand five hundred, ay no, two thousand six hundred mahigit yung aking nabayaran dito mga kasari. Ayan. So yan lang mga kasari, at sana ah, kung hindi pa kayo nagkaroon ng mga ganitong paninda sa inyong tindahan, so pwede nyo nang sabayan ng mga tatlo or limang uh, item. So di ba, konti-konti lang naman tayo, ang yung kaya lang sa ating budget, di ba? Kasi napakalaking tulong din yan para sa ating mga sari-sari store, ah, lalong-lalo na sa mga kabataan, dahil yun ang palaging inuutosan. So hindi lang tayo nagbibinta, hindi lang tayo nagdi-display ng uh, mga patok sa mga adult. So kailangan din natin bigyan ng pansin yung mga batang tumer natin. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at uh, tinapos mo yung aking <laughs> video hanggang ngayon, nandyan ka pa nanonood. So maraming salamat, ako ito pusong nagpapasalamat talaga sa walang sawang pagsuporta sa aking mga, uh, mga video. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat and happy selling sa mga nagbubukas pa ng mga tindahan. Ayan, kumusta na yung mga tindahan dyan? Sana ay malaki na. So yun lang mga kasari, maraming salamat sa, sa inyong lahat at see you tomorrow. Uh, dahil tayo ay magbubukas na ng tindahan. So yun lang, bye bye and happy selling, more sales and may God bless us all. See you and till my next vlog.